Hello, kumusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast at ngayong araw, pag-uusapan natin yung industriya ng B P O sa Pilipinas. Yung B P O, yung Business Process Outsourcing, at tinatawag na isa sa mga B P O powerhouse yung Pilipinas. Sabi sa ibang mga datos, yung industriyang to, yung pangalawang pinakamalaking export ng mga Pilipino. At may malaking revenue para sa bansa at nagbibigay ng halos trabaho sa halos dalawang milyong Pilipino noong twenty twenty-four. So mataas, mataas na, na bilang, malaking numero. At ayon pa rin sa mga parang forecast, sa mga projection, lumalaki pa at lalaki pa itong industriyang to. Lalaki yung kita, lalaki yung bilang ng mga trabaho. So kailan ba nagsimula yung B P O sa Pilipinas? So nabasa ko noong nineteen ninety-two, yung kumpanyang Accenture nagbukas ng unang contact center sa Pilipinas. At tatlong taon yung makalipas, nineteen ninety-five, nagkaroon ng bagong batas na nag-o-offer ng, ng tax holidays at mas madaling pagkuha ng permit sa mga kumpanya na papasok sa industriyang to sa Pilipinas. So, noong nineteen ninety-seven, yung kumpanyang Sykes, nagbukas sila ng call center. Tapos, yung e-telecare, nagbukas din ng, yun nga, ng B P O nila noong nineteen ninety-nine. Noong two thousand one, yung kumpanyang Amerikano, yung People Support, nilipat nila yung operations nila sa Pilipinas. So, tuloy-tuloy na yon. Tuloy-tuloy na dumami yung mga kumpanya, dumami yung mga trabaho, at yung mga naglipat ng operations sa Pilipinas. At noong twenty ten, sinabi na yung Pilipinas, yung B P O capital ng mundo. So kapag sinabing B P O, ano ba yung ina-outsource na trabaho? So ito ba yung mga call center lang?
So may iba't ibang segments yung B P O, may iba't ibang klase ng trabaho. Pero oo, yung pinakamalaki na sector, yung mga call center. So yung mga empleyado, yung customer care, technical support para sa mga kumpanya. Meron din naman yung non-voice o knowledge process outsourcing. So pwedeng ito yung sa finance, accounting, sa healthcare, sa legal process outsourcing, sa, sa animation. So hindi kailangan ng boses, hindi siya call center. Pero ina-outsource yung kaalaman at yung mga skills ng empleyado. Meron din yung tinatawag na high-value I T services. So, kasama dito yung software development, data analytics, at mga parehong trabaho. So, karamihan ng mga kumpanya nasa Metro Manila. So, yun pa rin yung sentro ng B P O sa Pilipinas. Pero meron yung tinatawag na Next Wave Cities. Halimbawa, yung, yung Cebu, yung Davao, Iloilo, Bacolod, Cagayan de Oro. So, lumalaki yung industriya ng B P O sa mga lungsod na yon kasi mas umuokay daw yung infrastruktura at yung mga operating cost mas mababa uh, kumpara sa Maynila. At meron ding inisyatibo yung gobyerno na parang ma-decongest yung kapital ng Pilipinas. Pero ngayon, karamihan pa din nasa Makati, nasa B G C, at nasa Ortigas. So, bakit Pilipinas? Bakit, bakit Pilipinas yung pinipili ng mga kumpanya? So, syempre, isa na doon, isang dahilan, yung lengguwahe. Kasi marami daw sa mga empleyado, mataas yung proficiency sa Ingles at yung iba nagkakaroon pa ng training para magkaroon ng American accent. At yun, madali daw matuto yung mga Pilipino. Tapos, meron ding mga incentive. May mga tax holidays at mas madali yung permit sa Pilipinas. So, dahil doon, mas gusto ng mga kumpanya. Kasi may mga eco zones, may mga I T parks. So, magandang investment para sa kanila.
At isa pa, yung kultura. Kasi sa kulturang Pilipino daw, mas customer-centric. Ibig sabihin, may pakialam yung mga Pilipino. Gusto ng mga Pilipino na matuwa yung kliyente, na maresolba yung mga issue ng kliyente. So, customer-centric yung mga Pilipino, magaling sa service, at mataas daw yung emotional intelligence ng mga Pilipino. So, bagay yung kulturang Pilipino sa iba't ibang kumpanya. So, kahit maganda itong kwento, meron pa ding mga iba't ibang challenge, syempre. Halimbawa, sabi ng ibang mga kumpanya, meron pa ding kakulangan sa mga advanced skills na talento. Halimbawa, sa A I, sa data science, sa programming. So, meron pa ding talent gap. So, pwedeng challenge yun. Pwede ding oportunidad. Isa pa, yung, yung gastos sa Pilipinas. Tumataas daw yung gastos sa Pilipinas at pwedeng lumiliit yung mga margins ng mga kumpanya. At isa pang challenge yung kompetisyon. Kasi lumalago din yung B P O sa iba't ibang bansa. Halimbawa sa Vietnam, sa Indonesia, sa Eastern Europe, at sa South, sa South Africa. So, pwedeng kompetisyon yun ng mga Pilipino. Pero, yun nga, maraming positibong epekto yung B P O na industriya kasi gumawa ng maraming trabaho para sa mga Pilipino at malaking tulong lalo na daw sa mga middle class at halimbawa sa mga call center na trabaho, tumatanggap din sila kahit hindi ka nag-aral ng kolehiyo. So, maganda yon kasi mababa yung barrier to entry, di ba? At sa Pilipinas din daw, yung mga babae, lampas anim na pung porsyento ng workforce ng B P O. Ibig sabihin, mas marami sa mga empleyado yung babae. So, yung B P O, maganda yung oportunidad para sa mga babae. Yun lang ang episode natin tungkol sa industriyang B P O sa Pilipinas. Meron transcript kung kailangan mo. At kung gusto mo suportahan itong podcast, pwedeng pwede. Malaking tulong. Maraming salamat sa oras mo. Ingat at paalam.